Oy, magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Chad. Uh, at eto ang ano, Pit Stop Pilipinas, bagong channel to. Uh, ginawa namin to kasi <laughs> napanood ko recently yung F one movie, Brad Pitt. Tapos nagandahan ako. Tapos simula nun, napa, nag-start na ako mag, ano, mag-research, research sa F one. Nagustuhan ko bigla. Wala akong kaalam-alam sa F one ah. As in, basketball ang sport ko talaga eh. Ito nga kahapon, oh, pumutok yung labi ko, nas-, nasiko ako. Uh, <laughs> pero yun nga, biglang ano, napanood ko yung movie, tapos bigla akong na-interesaduhan sa F one. So, sa tingin ko yun yung bago kong sport na naaaralin. Hindi para maging participant sa F one ah. <laughs> Pero as a fan, parang masarap siyang panuorin eh. Na-excite ako kahit yung movie ngang yun, kahit hindi mo masyadong alam yung, eh, kahit wala kang kaalam-alam, tulad ko ah, kahit zero knowledge ka sa F one, kahit papaano magigets mo yung sport. Di ba? Magigets mo kung paano gumagana yung sport. Siyempre, hindi mo magigets lahat ng mga maliliit na bagay pa. Pero in general, yung big picture, magigets mo, tas exciting talaga. Kasi team sport pala yun eh, no? Hindi lang, noong una, akala ko basta sakay ka sa kotse, pabilisan kayo, makarating sa finish line. Akala ko ganun lang, pero ang dami palang, ano, no? Ang daming kino-consider pala para lang manalo. Tsaka, grabe yung pagka, ano, yung, basta as a sport, parang, tsaka napakadelikado eh, di ba? Ganun kabilis yung mga sasakyan, tapos nag-uunahan kayo. Tapos hindi pa, okay lang sana kung isang straight, hindi nyo kailangan mag-maniobra, maniobra. Pero yun, ilan kayo, ano? fifteen ba? O twenty na ano? twenty na sasakyan? Nag, ano? Nag-o-overtakean para makauna, para sino mauna sa finish line. So, ang ganda, ang na-fascinate ako talaga, bigla akong nag, bigla ako nagustuhan yung F one. So yun, inimbita ko yung dalawang kaibigan ko. Si paring G P, tsaka si paring Dax. Si paring G P, wala rin kaalam-alam sa F one yan. Actually, baka nga hindi, hindi niya rin napanood ata yung movie. As in, wal-, walang kaalam-alam. Baka nga hindi talaga interesado yan sa F one eh. Pero pinilit ko. <laughs> Inimbitahan ko para ano, para sumali dito sa Pit Stop Pilipinas. Para ano, sabay kaming matututo. Para samahan niya ako matuto mag F one. Isa yan sa mga pinakamatalik kong kaibigan eh. So, pinilit ko yan para ano, may kasama ako matuto ba. Tapos si pareng Dax, yun, college pa kami.
Yeah. <laughs> Matagal ng addict yan sa F one. Talagang nagba-basketball kami siya, F one ng ang talagang inaaral niyan. <laughs> Ang sinusubaybayan niyan, F one. Kami noon, P B A, N B A. Tapos siya, puro F one, F one talaga. Kaya naturally, sinama namin si Dax para ano, para siya yung para magiging tour guide namin. Siya yung kukulitin namin ng mga tanong-tanong namin sa F one. Siya yung ano, siya yung parang ano, sa aming tatlo, parang siya yung magiging expert. <laughs> Pero ano to, itong page na to, hindi siya, ano ah, hindi siya channel ng mga expert ah. So kung yun ang hanap nyo, hindi dito yan. Ah, mga sabay-sabay kaming mag-aaral, magi-, parang magiging bagong sport namin to na magiging fan kami. So, kung meron sa inyo na parang katulad namin, na nagsisimula pa lang sa F one, hindi pa kabisado yung F one, pero interesado kayo, gusto nyong maging fan, gusto nyong matuto, gusto nyong malaman yung lahat ng nasa mundo ng F one, o eto, sabayan nyo kami. Sabay-sabay tayo matuto. Pag-aralan natin yung mga iba-ibang aspeto ng F one na yan. So, magpo-post lang kami dito na magpo-post ng mga kwentuhan namin about F one, mga, mga natututunan namin sa F one, tapos yung mga recaps ng mga, mga karera, tapos yung mga, basta marami. Tapos pag, pagkasama namin si Pareng Dax, tatanungin namin ang tatanungin niyan ng kung ano-ano para ano, para bumilis yung, yung pag, ah, yung pagkatuto namin sa F one. So, yun. Welcome to Pit Stop Pilipinas. Ah, samahan nyo kami. Hopefully, after ilang years na gagawin natin to, maging, hindi naman expert, pero maging maalam na tayo sa F one. <laughs> Hindi na nakakahiya <laughs> na wala tayong kaalam-alam. Kasi enjoy siya so far eh. So, stay tuned. Uh, kita-kita ulit tayo. Sige. F one.